Magandang umaga po sa inyo. Kumusta po kayo? Welcome to my channel, Karpinterong Gala. Tingnan mo guys, oh. Yan, napinturahan ko na yung ating dito sa labas, oh. Doon naman tayo sa loob guys. Yan, oh. Tatapusin na natin yan guys sa loob ngayon. Tapos ikabit at yung pinto, papalitan yung pinto, pinto na naman guys. Yan, mamaya pipinturahan mo yan. Pinturahan natin yung ganyan, ganyan guys sa pagitan na yan. Yan guys. Tingnan natin sa loob guys. Yan. Pipinturahan natin yan guys. Yan. Kasi isusunod natin dun guys yung kabila niyan. Yan. Yan natin isusunod natin guys. Kasi nandyan yung mga materials ng mga bakal guys. Ayan. Nag-ano tayo yung simento nandun na guys. Yan o. Yan mga bakal dito guys. So ayan na guys. Patapos na guys. Patapos na guys ang White House. Ayan guys, nakabit na natin yung pinto. Ayan o. Ayan, ayan o. Tatapusin na natin yan guys. Konti, konti na lang guys. Ayan. Turnover na to ngayon guys. Ayan. Yan, hindi lang in-skim coatan kasi magastos daw, mahal lang yung skim coat. Sa mag-iipon muna agad, mag-iipon muna ng pera guys. Yan o. Yan. Yan. Yan guys. Yung kabit ng pinto. Yan o. Yan ang stand ng tindahan guys. Oh. Yan. Yan guys, oh, turnover na ngayon yan oh. Areho may-ari guys, oh, areho. <laughs> May-ari.
So, ayan o. Gawa ng gawa ng bigas. Ayan. Ito, tapos na. Tapos na yan guys, oh. Kahapon ginawa yung ano, saraduhan ng tindahan. Ang sarado. Ayan siya guys, oh. Hmm.
Ayan siya. Ayan. Ayan yung estante kahapon. Ay, kanina pinasok na namin. Ayan. Ayan siya guys. Tapos na. Na.